Papa, hindi ka pa natutulog? Kauwi mo pa lang? Ha?
Ngayon ako, nag-snack pa ako.
Natapos na? Nag-iis na ka pa?
Kasi nagugutom eh. Ayoko matulog ng gutom.
Ah. Oh, yan. Kita po mga, mga tomodachi. Bali, kakatapos lamang po ng aming trabaho. Ay, kaya. Bali, matutulog na po tayo mga tomodachi.
Wow.
Para bukas ay may lakas.
Hmm. Oo, tama. Para bukas po medyo malakas po tayo. Bali, twelve o'clock na po ng gabi dito mga tomodachi. Medyo malamig na po dito sa Japan ngayon.
Hindi biro ang lamig dito sa Japan.
Hmm. Kaya, bali alam niyo po mga tomodachi, pangkaraniwan na lamang po sa amin ng ganitong oras. Yung mga alas dose.
Normal na.
Normal na po sa amin to. Dahil po dito sa, para lamang po sa kaalaman sa mga aspiring na seafarer, ang oras po natin dito sa barko ay kung sa ano, parang broken time kapag ka sa cruise ship. Siyempre, breakfast, lunch, dinner. Kaya ito. Pero kapag nasanay ka naman, parang wala na lang din eh. Di ba, Papa?
Mm.
Parang normal lang din. Ayan o. Yan si, ito kasi, yan yung pinaka tomodachi natin, si Papa Ray. Yan, isa rin siyang taga Cavite yan. Si Papa Ray, shoutout dyan sa mga taga Cavite. Saka shoutout nga pala dyan sa mga taga riyan sa may Bacoor. O, yung mga tomodachi natin dyan sa Bacoor, lalo na sa Talusan family. Yan. Sa, na, sa, pam, sa pamilya ni Lervin Talusan, shoutout sa inyo dyan sa mga, mga taga Bacoor, sa Imus. Yan. Doon ngayon, matutulog pa lang po tayo ngayon. Gabi na, mga tomodachi. Pero sanayan nga lang, lagi ko nga po sinasabi, sanayan lang naman. Saka abangan nyo rin mga tomodachi, marami nga palang barko maglalabasan ngayon twenty twenty-five. Wow! Papa! Mara, mga tomodachi, abangan nyo nga pala mga tomodachi. Dahil ngayon darating na twenty twenty-five, marami pong mga bagong barko maglalabasan mga tomodachi. Oo. Mga, lalo na po, kasi po, alam niyo po ba mga tomodachi, ngayon po, ang Japan po, gumaganda po ang market pagdating po sa ano, sa cruising industry. Kaya marami pong mga barko ang Pumapasok na po dito sa Japan, mga cruise ship. Kaya abangan nyo po mga Tomodachi. Alam niyo po mga Tomodachi, madali naman po mag-ano na ngayon eh, kasi mga, may mga website na, na rin po ngayon yung mga ano, manning agency. Mga Tomodachi, bisitahin niyo po yung mga ano, yung lalo na po yung R C C L, Magsaysay, M S C, lahat po yan, mga punta po kayo ng P O E A, mga Tomodachi.
Wow.
Yung mga list of manning agency po, doon nyo po makikita mga Tomodachi. Dahil ngayon twenty twenty-five po, marami pong barko ang maglalabasan. Kasi dito na lang po sa Japan, dahil marami po kaming mga kasamahan na nasa ibang barko na sinasabi po nila mga Tomodachi na maraming maglalabasan po. Abangan nyo po. Kaya yung darating po na twenty twenty-five ay isa po sa magandang taon para sa ating lahat. Kaya yung mga aspiring seafarer dyan sa Pilipinas, abang-abangan nyo po mga Tomodachi. Ngayon pa lang po, umpisahan nyo na pong mag-apply-apply mga Tomodachi. Umpisahan nyo na po na maghanap-hanap sa ano. Kasi tumatanggap na po sila ngayon mga Tomodachi. Yung mga aspiring seafarer po natin. Oh, sana po makatulong mga Tomodachi. Tip lang po sa inyo dito Tomodachi, di kailangan matiyatiyaga lang po kayo sa pag-, paghahanap ng trabaho dyan sa cruise ship. Saka unang-una po mga Tomodachi, huwag niyo kakalimutan magdasal sa ating Panginoon at saka para gabayan po tayo palagi. Saka yung kalusugan po natin ay ingatan dahil yan lamang po ang magiging puhunan natin sa pagsakay sa cruise ship, sa barko. Kaya kita-kita po tayo sa barko mga Tomodachi. Medyo inaantok na po ako kasi hating gabi na nga po. Kaya dyan eh.
Two thousand years later.
Yeah, good morning mga Tomodachi.
Ay, good morning.
Kita nyo, oh, nagmamadali naman si Tomodachi, oh.
Ito na. Talaga naman, napakasipag ni Tomodachi para sa pamilya.
Ayan oh. Hmm. Kita mo? Yung mga kasama ko, kita mo, sarap ng buhay, oh.
Ito.
Samantalang ako, oh, kita mo. Mag-aarubaito pa, oh.
Pasensya na.
Cabin help pa, oh. Ganyan po ang buhay sa cruise ship. Tayo mga nangangarap na sumampa ng cruise ship, kailangan matapang ka, ha. Kasi dito, dito po, walang pahinga talaga. Hindi ko naman kasi dinidiscourage, pero yun ang totoo. Pero kung willing ka talaga magtrabaho sa cruise ship, maraming pera dito. Dozo.